At kung bago ka naman sa aking channel, pakipindot mo na ang subscribe button at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang mga videos.
Francisco Engracio Rizal Mercado y Alejandra to. Si Francisco Mercado, ama ni Jose Rizal, ay ipinanganak noong ikalabing isa ng Mayo taong isang libo walong daan at labing walo sa Biñan, Laguna. Siya ang pinakabata sa labintatlong anak ni na Circle Ayla Alejandro at Juan Mercado. Nag-aral siya ng Latin at Pilosopiya sa Colegio de San Jose sa Manila at dito niya nakilala ang kanyang asawa, si Teodora Alonso Realonda, na doon din nag-aral. Binuhay niya ang pamilya nila sa pamamagitan ng pagtanim ng mga bagas, tubo, at iba pang mga pananim. Itinuring nga siyang modelo na tatay ni Jose Rizal. Namatay si Francisco Mercado noong ikalima ng Enero taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo. Picture. Teodora Alonso, Teodora Morales Alonso Realonda de Rizal y Quintos. Si Teodora Alonso ay ang ina ni Jose Rizal na ipinanganak noong ikasyam ng Nobyembre taong isang libo walong daan at dalawamput pito sa Maisek, Tondo, Manila. Siya ang ikalawang anak ni na Lorenzo Alonso at Brigida de Quintos. Galing sa may kaya na pamilya, nag-aral siya sa Colegio de Santa Rosa sa Manila at siya ay naging edukado. Dalawampung taong gulang siya nang ikasal sa tatay ni Jose Rizal na si Francisco Mercado at tumira sila sa Calamba, Laguna. Si Teodora ay naging isang masipag at dedikadong ina at nagsilbing unang guro ni Jose Rizal. Sa Calamba, nakibahagi ang kanyang pamilya sa agrikultura. Bilang nanay ng kalaban ng Espanyol, nakulong siya sa loob ng dalawa't kalahating taon dahil pinagbintangan siyang nilason niya ang asawa ng kanyang kapatid at iba pang mga pagpapahirap. Dahil sa malabong mga mata ni Teodora, napag-isipan ni Jose Rizal na mag-aral ng medisina. Namatay si Teodora Aquino noong ikalabing anim ng Agosto taong isang libo siyam na raan at labing isa sa Kalye San Fernando, Binondo, Maynila dahil sa kanyang kahinaan. Mga kapatid, si Saturnina ang panganay sa kanilang magkakapatid. Siya ay ipinanganak noong eighteen fifty at may palayaw na Neneng. Tinulungan niya kasama ang kanyang ina makaaral si Rizal at siya ang tumayong pangalawang ina ni Rizal noong nakulong ang kanilang ina na si Teodora. Napangasawa niya si Manuel Timoteo Hidalgo ng Batangas. Sila ay may limang anak na si Alfredo, Adela, Abelardo, Amelia at Augusto. Picture. Ano Rizal Mercado y Alonso Realonda, si Paciano ay ang nakatatandang kapatid ni Jose Rizal. Ipinanganak siya noong ikasyam ng Marso taong isang libo walong daan at limampu't isa sa Calamba, Laguna. Siya ang pangalawa sa labing isang magkakapatid. Inalagaan niya si Jose Rizal at tinulungan niya siyang makarating sa Europa.
Habang nasa Europa si Jose, pinadalhan niya ng pensiyon at sinulatan niya para mabalitaan si Jose tungkol sa mga nangyayari sa Pilipinas at sa kanilang pamilya. Nag-aral si Paciano sa Colegio de San Jose sa Maynila. Naging guro at kaibigan niya si Free Jose Burgos. Sumali at sinuportahan ni Paciano ang Propaganda Movement for Social Reforms at ang Dyaryo ng Kilusan, Diaryong Tagalog. Sinuportahan din niya ang Katipunan sa pagkuha ng mga miyembro galing sa Laguna Army at naging military commander din ng Revolutionary Forces sa Laguna noong Philippine-American War. Dahil dito, hinuli siya ng mga Amerikano. Namatay si Paciano nang siya'y pitungput siyam dahil sa tuberculosis. Picture. Narcisa Rizal, ang pinakamatulunging kapatid na babae ng bayani. Si Narcisa Rizal ay ipinanganak noong taong isang libo walong daan at limampu't dalawa at may palayaw na Sisa. Siya ang ikatlong anak sa pamilya Rizal. Tulad ni Saturnina, tumulong si Sisa sa pag-aaral ni Rizal. Sa Europa, isinangla niya ang kanyang mga alahas at ibinenta niya ang kanyang mga damit para lang matustusan ang pag-aaral ni Jose Rizal. Lahat halos ng mga tula at isinulat ni Jose Rizal ay kanyang naisalo. Si Sisa ang pinakamatulungin sa kanilang pamilya. Nang ang kanilang mga magulang na sina Don Francisco at Doña Teodora ay itinaboy sa kanilang tahanan, si Sisa ang kumupkop sa kanila. Kahit na ang kasintahan ni Jose Rizal na si Josephine Bracken ay pinatira niya sa kanyang tahanan sapagkat pinaghinalaan siya ng pamilya Rizal na isang especially iya ng mga paring Espanyol. Kaya't noong taong isang libo walong daan at siyamnapu't anim, habang siya ay nakapiit sa barkong Castilla, na nakadaong sa Cavite ay nagpadala ng liham ng pasasalamat si Jose Rizal sa kapatid na si Sisa sa pagpapatuloy kay Bracken sa kanyang tahanan. Si Sisa rin ang matiyagang naghanap ng lugar kung saan si Jose Rizal, na nakadaong sa Cavite ay nagpadala ng liham ng pasasalamat si Jose Rizal sa kapatid na si Sisa sa pagpapatuloy kay Bracken sa kanyang tahanan. Si Sisa rin ang matiyagang naghanap ng lugar kung saan si Jose Rizal ay inilibing na walang kahon at walang pangalan para pagkakilanlan, kaya nagbigay siya ng aginaldo sa namamahala sa mga libingan para lagyan ng markang R P J, na siyang titik ng mga pangalan ni Jose Rizal. Pagkaraan ng maraming taon ay hinukay ni Sisa at mga kaanak ang mga labi ni Jose Rizal. Si Sisa ay ikinasal kay Antonino Lopez, isang guro at musikero mula sa Morong, Rizal. Dahil sa pinatira nila ang mga magulang ni Sisa at Jose sa kanilang tahanan, sila ang pinuntirya ng mga Espanyol. Tinakot siya na ibabalik sa pinanggalingan at sinira ang kanilang tahanan bukod pa sa kinuha ng sapilitan ang kanilang mga ari-arian. Si Narcisa at Antonino ay nabiyayaan ng walong anak. Ang anak nilang si Antonio na ipinanganak noong eighteen seventy-eight, na namatay noong nineteen twenty-eight ay pinakasalang ang kanyang pinsang buo na si Emiliana Rizal, na anak ng kapatid ni Sisa na si Paciano kay Severina de Sena.
Ang anak na babae ni Sisa na si Angelica na dumalay kay Jose Rizal sa Dapitan ay sumapi sa Katipunan pagkatapos na patayin ang kanyang amain na si Jose Rizal. Sa isang panayam ni Ambeth Ocampo sa mga guro ni Sisa ay ipinagtapat nila na ang kanilang lolo Antonio ay anak ng praileng si Leoncio Lopez, and Cura Paroko ng Calamba, kung saan ay siya pinagbasihan ni Jose Rizal ng katauhan ni Padre Florentino sa El Filibusterismo. Napag-alaman din na pagkatapos ng kasal nina Narcisa at Antonino ay tumira sila sa simbahan ni Padre Lopez at minana ni Antonino ang lahat ng aklat at pag-aari ng namatay na pari. Si Narcisa Rizal ay sumakabilang buhay noong nineteen thirty-nine. Picture. Olimpia Rizal. Si Olimpia ay ang ikaapat na anak sa pamilya Rizal. Siya ay ipinanganak noong taong isang libo walong daan at limampu't lima. Napangasawa niya si Silvestre Ubaldo na isang telegraph operator sa Manila at sila ay biniyayaan ng tatlong anak, ngunit ito rin ang dahilan ng kanyang kamatayan noong taong isang libo walong daan at walumpu't pito. Picture. Lucia Rizal, kaati sa mga paghihirap ng bayani. Si Lucia Rizal ay ipinanganak noong eighteen fifty-seven at panglima sa pamilya Rizal. Siya ay kasal kay Mariano Herbosa ng Calamba, Laguna. Siya ay pinagbintangan na nagsulsol sa kanyang mga kababayan na huwag magbayad ng upa sa kanilang mga lupa na nagdulot ng kaguluhan at silang mag-asawa ay minsan nang nagatulan na itapon sa ibang bansa kasama ang ibang miyembro ng pamilya Rizal. Si Mariano ay namatay sa sakit na cholera noong Mayo, eighteen eighty-nine. Hindi siya binigyan ng isang burol Katoliko sa dahilang hindi siya nangumpisal mula nang ikasal kay Lucia. Sa artikulo na isinulat ni Jose Rizal na La Solidaridad una Profanation, ay binatikos niya ang mga pari na tumangging ilibing sa maayos na libingan ang isang mabuting Kristiyano dahil lamang sa siya ay bayaw ni Jose Rizal. Noong Disyembre taong isang libo walong daan at siyamnapu't isa, ang balong si Lucia ay isa sa mga dumalo sa pulong ng pamilya sa Hong Kong na isang reunion. Sinamahan niya si Jose Rizal pabalik ng Maynila ng Hunyo ng sumunod na taon. Mula ika-anim hanggang ikalabinlima ng Hulyo taong isang libo walong daan at siyamnapu't dalawa, si Jose Rizal ay ikinulong sa Fort Santiago at ipinatapon sa Dapitan pagkatapos sa tahi-tahing kasinungalingan na may mga babasahin laban sa mga pari na nakuha sa mga bagahe ni Lucia noong nagbiyahe siya sakay ng barkong Don Juan. Ang mga anak nila Lucia at Mariano ay sina Delfina, Concepcion, Patrocinia, Estanislao, Paz, Victoria, at Jose. Si Delfina na ipinanganak noong nineteen seventy-nine at namatay noong nineteen hundred ay naging sikat bilang isa sa tatlong babae na kinabibilangan nina Marcela Agoncillo at anak na si Lorenza na tumahi ng ating watawat.
Si Delfina ang unang asawa ni General Salvador Natividad ng Rebolusyon ng Pilipinas. Sina Teodosio, Osho, at Estanislao Tan ay naging mga estudyante ng kanilang amain na si Jose Rizal sa eskwelahan na kanyang itinatag sa Dapitan. Picture. Maria Rizal. Siya ay ipinanganak noong eighteen fifty-nine at ang pang-anim at nakatatandang kapatid ni Jose Rizal. Ang asawa niya ay si Daniel Faustino Cruz na galing sa Biñan, Laguna. Sinabi na si Maria daw ang kinausap ni Jose noong panahon na gusto ni Jose na pakalasan si Josephine Bracken. Namatay siya noong nineteen forty-five. Jose Rizal. Picture. Concepcion Rizal, ang unang pagdadalamhati ng bayani. Siya ang binyansagang Concha ng kanyang mga kapatid at kaanak. Si Concepcion Rizal ay ipinanganak noong eighteen sixty-two at namatay sa edad lamang na tatlong taon, noong eighteen sixty-five. Siya ang pangwalo sa sampung magkakapatid. Sinasabing sa lahat ng kapatid na babae, si Concha ang pinakapaborito ni Jose o Pepe Rizal na mas bata ng isang taon sa kanya. Magkalaro sila at laging kinukwentuhan ni Jose Rizal ang nakababatang kapatid at sa kanya naramdaman ni Jose Rizal ang kagandahan ng pagmamahal ng isang kapatid na babae. Nang namatay si Concha sa isang sakit, umiyak nang umiyak si Jose Rizal at isinulat niya na noong siya ay apat na taong gulang ay nawalan siya ng kapatid na babae at sa kauna-unahang pagkakataon ay naiyak siya sa panghihinayang sa pagkawala ng kapatid na kayang minamahal. Napakarami rin ang namatay ng bata pa noong mga panahong iyon. Mahigit na sampung mga pamangkin na babae at lalaki ni Jose Rizal ang binawian ng mga buhay sa murang edad. Picture. Josefa Rizal. Si Josefa Rizal ay ang ikasyam na anak sa pamilya at siya ipinanganak noong taong isang libo walong daan at animnapu't lima. Si Josefa ay kilala rin bilang si Panggoy. Noong si Rizal ay nasa Europa, siya ay nagsusulat ng mga mensahe. Siya ay nagsulat para kay Josefa na ang laman ay pagpupuri niya sa kanyang kapatid dahil sa kanyang kaalaman sa Ingles. Si Rizal ay nagsulat din ng mensahe tungkol sa twenty pesos ngunit ang sampu doon ay para dapat sa loto. Siya ay nagkaroon ng sakit na epilepsy ngunit sa kabila ng kanyang sakit, nagawa niya pa ring sumali sa Katipunan at maging isang katipunera. Si Josefa ay nahalal bilang pangulo ng mga babae sa Katipunan. Isa siya sa mga orihinal na miyembro ng Katipunan kasama sila Gregoria de Jesus. Siya ay namatay ng walang asawa o anak sa taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima. Picture. Trinidad Rizal, ang katiwala ng pinakasikat na tula ng bayani. Si Trinidad Rizal ay ikasampu sa magkakapatid na Rizal. Siya ay ipinanganak noong eighteen sixty-eight at namatay noong nineteen fifty-one. Ang palayaw niya ay Trining at siyang tagapagtago at tagapamahala na pinakahuli at pinakatanyag na tula ni Jose Rizal.
Noong Marso taong isang libo walong daan at walumpu't anim ay sumulat si Jose Rizal kay Trining at isinasalaysay niya na ang mga babae sa Alemanya ay masisipag mag-aral. Pinayuhan niya si Trining na habang bata pa ito ay dapat magbasa ng magbasa ng buong puso. Pinangaralan niya ito na huwag hayaang ang katamaran ang mamayani dahil napuna ni Jose Rizal na wala sa loob nito ang pag-aaral. Sinabi niya na kaunting tiyaga lamang at siya ay magtatagumpay. Makaraan ang apat na taon ay nagulat na lamang si Jose Rizal nang makatanggap siya ng liham mula kay Trining. Ipinaalam nito na nakapagtapos ito ng kolehiyo, dalawang taon at isa't kalahating buwan na ang nakakaraan. Noong Agosto taong isang libo walong daan at siyamnapu't tatlo, si Trinidad kasama ng kanyang ina ay namuhay kasama si Jose Rizal sa Casa Cuadrada, o Square House, Bahay Kwadrado. Naitala na minsan ay pinag-isipan o pinagplanuhan ni Trining na patakasan si Jose Rizal sa pagkakakulong. Noong Enero taong isang libo walong daan at siyamnapu't anim ay inanyayahan ni Jose Rizal si Trining na bumalik sa Dapitan. Ang suliranin ni Jose Rizal ay kung sino ang mapapangasawa ni Trinidad sa Dapitan, dahil ang pook na iyon ay halos parang walang tao at walang kabuhay-buhay. Minsan ay sumulat si Trining kay Jose Rizal na nabasa nito ang sulat sa kapatid nilang si Paciano, na kinukumusta si Trining kung nakakasundo nito si Seniora Panggoy kung saan siya ay namamasukan. Sinabi ni Trining na salamat sa Diyos sila'y magkakasundo at nabubuhay ng tahimik. Si Trinidad at ang kapatid na Josefa ay namuhay ng magkasama hanggang sila'y namayapa at parehong hindi nag-asawa. Bago namatay si Jose Rizal ay dinalaw siya ni Trining at ng kanilang ina sa kanyang piitan sa Fort Santiago. Nang sila'y paalis na ay inabot ni Jose Rizal ang isang lampana, isang regalo mula sa mga Pardo de Tavera at ibinulong sa kanya sa wikang hindi naunawaan ng mga kawal na nakabantay sa kanya na ang Luchuan ay mayroong bagay na nakatago doon at iyon ay ang kanyang huling tulang isinulat. Tulad ni Josefa at dalawang pamangkin, sumapi sa Katipunan si Trinidad matapos ang kamatayan ni Jose Rizal. Noong taong isang libo walong daan at walumpu't tatlo, si Trinidad ay naratay sa banig ng karamdaman, limang buwan mula Abril hanggang Agosto. Pabalik-balik ang kanyang lagnat at dinapuan pala siya ng sakit na malaria. Siya ang pinakahuling namatay sa pamilya Rizal. Picture. Soledad Rizal. Si Soledad Rizal ay ang bunso sa pamilya Rizal at ipinanganak sa taong isang libo walong daan at pitumpu. Siya ay kilala rin bilang Choleng. Si Rizal ay saludo sa kanya dahil siya ay isang guro at siya ang pinakaedukado sa kanilang magkakapatid. Siya ay sinabihan ni Rizal na dapat siya ay isang maging magandang huwaran para sa mga tao. Ito ay nakasulat sa mensahe noong eighteen ninety. Si Choleng din ang pinakakontrobersyal na anak sa kanilang pamilya. Ang kanyang napangasawa ay si Pantaleon Quintero na taga Calamba, Laguna rin, ngunit sila'y nagpakasal ng walang permiso sa kanyang mga magulang. Di sang-ayon si Rizal dito kaya't ginamit niya ang paksang ito at nagsulat at sinabi niya sa mensahe niya na isang kakahiyan sa pamilya Rizal ang pagpapakasal ng kapatid kay Pantaleon.
Isang dahilan din kung bakit siya ay tinawag na kontrobersyal dahil sa kumakalat na balita na hindi raw totoong anak ni Teodora at Francisco si Choleng kung di kila Saturnina at Jose Alberto na kapatid ni Teodora. Si Choleng at Pantaleon ay nagkaroon ng limang anak na sina Trinitario, Amelia, Luisa, Serafin at Felix. Ang kanyang anak na si Amelia ay napangasawa si Bernabe Malvar na anak ni Jen Miguel Malvar.
At kung bago ka naman sa aking channel, pakipindot mo na ang subscribe button at i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang mga videos.